Sir, salamat ah.
Thank you. Thank you.
Ayan. Sir, salamat ah.
Thank you.
Ayan. Yeah. Naka na. Cute mo pala pag malapitan.
Wala mo kuya. Dito ba nakapa?
Oo, dito na. Dito na tayo.
Totoo ba?
Ah, sige, kita ka naman. Ready, one, two, three, go. Yan.
Thank you po.
So dahil nakapalo ka, dapat may picture tayo. Ayos lang ba?
Ay, we, hindi nga.
Yes po talaga.
Yun. Ayos. Ganda mong ngiti ah.
Kailangan ba talaga yan, kuya?
Hindi na Cavite eh.
Bakit bago adjust?
Yes po.
Hmm. Yeah.
Sakit?
Ganun talaga. Nagpa.
Napatanggal ko na to.
Ganun talaga pag nag-a-adjust, masakit. Lahat naman na nag-adjust, nasaktan eh.
Ay. Di rin naman talaga yun ano, nangiiwan.
Ay! Brace lang usapan. Brace lang.
Tulog pa tayo.
Ha?
Yes! <laughs> Kaya sarap mo yung one to one.
So kasi dinadaldal mo ako eh. Gunggong! Tayo.
Okay lang yun.
Okay lang, no? Kahit umabot ng trese.
<laughs>
<laughs>
Pero it's muna daw.
Saan ba yan? Saan ba bahay niyo?
Saan kuya? Ay sa may kanto.
Ah, uh, asan bahay mo dyan?
Bakit mo tinatanong?
Pagpasok lang ng kanto, doon sa may tindahan.
Hmm, paano tayo mag-picture? Madilim.
Problema ko pa ba yun?
Hindi, ayun yung may ilaw. Ayun doon.
Ayun, nadali. Kita ko.
Diyan kuya. Ayun doon sa may tindahan.
Okay.
Dito. Yan sa may tindahan.
Dito?
Yes.
Uy, ang galing. Asa tindahan? Ayun na.
Ayan.
Oh, ganda mo smile ah.
Wala mo kuya. Dito ba nakapa?
Oo, dito na. Dito na tayo.
Totoo ba?
Galing nga naman pag-smile ah. Ah, ready, one. Tanggalin mo yan, ah. Tanggalin mo. Ah, sige, kita ka naman. Ready, one, two, three. Go. Yan.
Thank you po.
May picture na ako sa idol ko. Mataga-Tanza.
<laughs> Magkano ito yung?
Mura lang to. ninety-eight lang.
Ayun.
Wala ka ba siya shoutout?
Okay na yan.
Shoutout ka naman dyan.
<laughs> Totoo, malaya ako.
<laughs> Nahiya ka. Huwag ka mahiya. Naka na. Cute mo pala pag malapitan. <laughs>
Thank you po.
Thank you.
Sir, salamat ah.
Thank you. Thank you po.
Sir, salamat ah.
Thank you. Thank you po.
Ayan. Ingat ka ulit sa mga biyahe mo.
Bago tayong followers mga papi. Nakauto na naman si PapaPing ng bagong followers. Follower lang pala, isa lang ngayon. <laughs> Ay, hanap na naman tayo ng bagong mauto mga papi. Sana makakita tayo ulit ng mabait. Yung magpa-follow sa atin.